So, good day everyone. My name is Nestor Ortinero. So, mag-update lang po tayo ng road dito po sa papunta ko ng Nagcarlan, Laguna. Ano po? Ayan, mag-check lang po tayo. Ayan ho. Kaya, mas maganda po, uh, possible po kung kayo ay taga Manila, uh, mas maganda po dito po kayo sa Laguna. Kasi po, ito po yung malapit din po sa Manila. At the same time, uh, napakarami na pong establishment po na ginagawa po dito. Ano po? So yan, nag-umpisa na po ang mga commercial. So, and at the same time, mura pa. Ayan po. So, hahawakan ko lang naman po ito. Uh, mag-update lang po tayo ng daan. Ayan. Yan po ang daan dito sa papunta ho ng Nagcarlan, Laguna. Ano po? Uh, kita niyo ho, oh. Unti-unti na po naglalabasan mga, mga, mga commercial. Ah, ito po yung pinaka pinakabungad po ng Nagcarlan. Kung pupunta ko ng mismong bayan. Lapit lang naman, no? Tsaka, tingnan niyo po ang road. Di ba? Napakaganda ho at malaki. Uh, lapad po ng road. So, going naman dito po, uh, pupunta naman po kayo. Kung papunta ko kayo ng bayan ng Nagcarlan, ah, ito po ay more or less po nasa nasa twenty to thirty minutes po. Yung drive papunta ko doon. Wala naman po yung traffic. Ayan o. Yan na po, may mga Alfamart na po, may mga dali na. Ayan o. Kita nyo ho. Kaya ito po yung ipinopromote ko ngayon dito sa dito sa Laguna na makapag-invest po yung mga taga Manila dito. Ayan. At dito po kasi marami pong ano, kung gusto niyo po mga mapunong lugar, ayan, dito, ayan. Ayan po, nagbabakod-bakod na po sila. Marami na po. Uh, tignan niyo naman po ang road, ang kalsada rito. Oh, ayan. Unti-unti na po nilang na na-accommodate or na uh, babakuran. Ayan o. At fresh po ang hangin dito.
Uh, check lang po natin. Po. Ito po ang first na madadaanan nyo kung dito po kayo manggagaling sa uh, dito po sa may Victoria, yung papasok po dyan. Ito po ang unang-una nyo madadaanan na na bungad po ng Nagcarlan. So, yan. Yeah, kita nyo, oh. Nagtayuan na po sila. Ayan, may mga, mga junk shop na rin po dito. Yan, may mga commercial lot na na binuo. Yan ho, may hardware na rin po. Kaya ho, hindi ho, hindi na ho magtatagal, eh, ito ay hindi develop na madidevelop na po. Ito po, kaya sa mga nag sa mga gusto po mag-invest dyan, invest na po kayo dito. Opo. At ang kagandahan po dito, dito po sa Nagcarlan, dito po, ah, fresh ang hangin, maraming mga falls, ano po, maraming mga running water, maraming mga resort. Ano po, yan, sabi niyo. Kalsada pa lang po yan. Ang ano, ayan, oh, tingnan niyo naman po ang road. Ano, kaya niyo po makatakbo ng one hundred kilometers per hour. Kaya parang expressway. Sa lapat po ng daan. Ayan po ang Nagcarlan. Oo. Good investment na rin po ito. Ayan. Ayun, may mga establishment na po. Uh, check natin, mga mula po doon sa bungad, nasa nasa five minutes na po ako nagda-drive. Uh, Nagcarlan. Ayan, meron na ako unti-unti na rin ng cell site. Ayan o, nagbakod na sila ng nagbakod. Ayan. Ayan o, mga bago na. Yun, nandito na ho tayo sa second barangay po ng Nagcarlan. So yan po yung first, kung galing po ng Manila, yan po yung una yung madadaanan. Ayan.
Ayun, ayan. May mga unti-unti na pong mga truck na nagdadala ng mga ng mga kung ano-anong bagay ho. Ayan, may mga resort na rin ho dito. Ito ho, may resort po ito, yung bungad na yan. Oh. Uh, and bar, yan, resort po yan. Ayan, oh. Oo, may mga bar na rin po. Ayan. Ayan, eh, napakalapit lang po nito sa Manila. Siguro, pag maaga-aga, mga, palagay natin ho ng mga two hours. Ano po? Ayan. Ayan. Ayun po. Oh. Ayan, may school. Ayan. May school na rin po dito. School. Ayan po. Kaya, go na ho kayo. Uh, kung gusto niyo ho dito mag-business, oh, maganda po dito. Ayan. Yan po ang update ng road dito. Ayan, tapos kubo-kubo lang ho. Ayan, tapos ayun, di dami nagtitinda ng lansones diyan sa daan. Ano, dito ho kasi sa Laguna, dito ho yung pinakamaraming lansones, rambutan. No? Ah, so, pag lalo na ho, pagdating niyo ng bayan, no? Ang dami na ho dyan, yung mga ano, kaya hindi na rin ho kayo hindi na rin ho kayo magiging mahirap dahil hindi na ho kayo mahihirapan dahil nga po eh nandiyan dyan na ho. Marami na rin po na needs na kakailanganin niyo dyan na pwede niyong bilhin ho, or or kung magpapagawa ho kayo ng bahay, marami na po dyan hardware.
Ayan. Ayan, tingnan nyo. Tuloy-tuloy ho ang mga pagdadala ng mga kalakal ho dito or kung ano man bagay. No, yan, nakakasi oh. Nakaka nakakapasok na po ang ano. Nakakapasok na po ang mga truck. Ayan, lapad ho ng road, no. Yo. Ito naman ho, eh, pinopromote ko lang ho yung mga ano yan para ho ah, dahil nga ho sa kasiksikan na rin ho kaya sa Manila, ano po, ayun ho, pwede na ho kayong mag, ano, mag-invest dito. Ayan. Habang mura-mura pa po. Ayan, nandito na po tayo sa third na barangay. Ano po? Ayan. Ano, napakalawak pa ng mga tataniman. Ayan. So, mga ten minutes drive na po ako. Ano? Kaso ang takbo ko lang naman ho, eh nasa nasa forty. Ayan. forty. Siguro more or less po, kung ang takbo niyo po eh nasa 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 sixty to eighty, yan o. Mga siguro mga twenty, mga twenty minutes po. Yan na po ang Nagcarlan na paakyat. Ah, ayan. No? Enjoy din naman ho. Enjoy ho pagka nagbabiyahe ho kayo dito. Eh, enjoy ho sa pagdadrive. Kasi nga po, wala naman yung traffic. Kaya, wala pa hong traffic dito. Eh, ano, ayan. Magtayo na rin ng mga street lights. Kami na po, kami na ako nakikita nag-harvest ng lansones. So, harvestin na ho ang mga lansones dito. Ah! Ayo! Ayan po, ang update. Papunta ho ako ng bayan. No? I-video ko hanggang bayan.
Ayun o, pasensya na ho kung medyo maalog ng konti. No? Lalo na ho sa gabi dito, no? Nakita niyo ho yan, may mga ano yan, may mga ilaw ho yan eh, yung kalsada na to. Ako, napakaganda po. Kasi pag wala na hong araw, umiilaw na ho yan, yung mga nasa kalsada na yan dyan. No, may parang solar po yan. Napakaganda ho dumaan dito pagkagabi. No? Hindi ka ho maliligaw kasi kita-kita niyo yung mga yan. Kita niyo po. Kaya ho dito tayo nagpo-focus kasi ho, dito ho ay pinakamalapit ho. Malapit po sa Manila. Uh, yan, maisama ko lang po itong uh, ating binlog na to na tabi ho ng kalsada, ay ng kalsada. Ayan. Para malaman niyo ho kung kung talaga bang safe po ba rito, dito sa Nagcarlan, na uh, siyempre, pag bumili ho kayo ng property, safe ba ho ang property nyo? Ayan. Mararating niyo po ba? Oo, kita niyo naman po. Ayan, oh. Overlooking na ho yan dyan. Up, dito na po tayo sa third, eh, fourth, fourth na barangay. Ayan. Ayun, oh, daming lansones, oh. Ayan, dito pa po ay, ayun, oh. Check po natin yan, oh. Ano yung pinagkakaguluhan ng mga ibon na yan. Ito po. Ah, yun. Ang dami pong mga, ayan, mga ibon. Hanggang bayan ho ito. Ah, mga fifteen minutes na po. fifteen minutes drive.
Kaya kung kayo po ay ano, papunta po ng bayan, kung takbo ano lang po, uh, kung takbo, kung takbong sakay lang, parang nag, ano lang, nag, uh, nag-road, nag-road drive, ano, drive lang po, ayan po, medyo, medyo mabagal lang po. Ayan, may mga establishment na po. Oh. Ayan, tapos pagdating po sa daan, no? Marami na ho kayong mabibili. Ayan ho. Dito na ho tayo sa uh, peak uh, ng barangay. Ayan. Ayan ho. Oh, kita nyo ho, oh. Tingnan nyo naman po yung kalsada. Talaga namang walang patid po na ganda ng kalsada. Oh, ayan, unti-unti na ho sila. Oh. Ayan, malapit-lapit na ho tayo sa bayan. Yeah. Ito, naibigan ko lang naman ho na na i-video, ano po, para ipakita po sa mga tao na nagbabalak po na makapag-invest po dito. Uh, ano bang situation po dito sa lugar na to? Ito po. Oh, ayan, kita niyo po. Nauna na ho yung mga mayayaman. Kasi alam po nila na malaki po ang potensyal ng ng Laguna, ng bayan mo na Nagcarlan na uh, mapaunlad. Ano po? Uh, Ah, yan, medyo dito lang ko eh, ano, medyo dito lang ko eh masikip. Pero, oh, no? Na ano na ho, ang mga, ano dyan. Oh, tapos dito, pag, pag kumanan ka dyan, eh, yan po ang papuntang Yambo. Yambo Lake. Yan, dito po, yan. Seven Lake po yan, no? At napakarami pong resort po dito sa area na to. Puro karamihan po dito is puro running water. Ano. Ah, dito na po tayo. Malapit na po tayo. Bumungad po sa bayan po na Nagcarlan. No, sa pinaka-town po nila. Yan, tignan niyo naman ho yung mga dahil dyan. Ayan. Oh. Ito, yan, malapit na ho. Oh. May mga hardware, yan. May mga bagong gawang apartment na commercial. Ayan, may mga may mga nagsulputan na rin ho dito ng mga milk tea. No, kasi nga ho dito ay pagka Sunday to uh, Saturday to Sunday, marami po dito mga bikers na dumadaan. Oh, ayan. Uh, nakabungad na po tayo dito sa ano, ayan, nasa twenty minutes na po tayo nagda-drive. Kaya kung nandun po pala tayo doon sa may pinakababa, doon sa pinakauna natin binag, binidyo, siguro more or less po kung ikaw ay mabilis magpatakbo, mga fifteen minutes. Ano, to twenty minutes. Eh kung ang takbo niyo lang po ay nasa fifty to forty, eh no, medyo mga nasa mga nasa twenty minutes na higit po ang iyo. Yeah. Ito, medyo bungat-bungat na po ito ng bayan. Kaya napakarami na po mga mga ano po dito, mga establishment na na, na, na nagawa ko yan. Ayan o, mga truck na ano. And pangunahin mo dito na siyempre na produkto ay yung pagkukopra, o, yung mga nyog. Ayan. Ayan, yung mga ano.
Kaya, yan ako yan. Uh, dito na po tayo sa uh, mismong uh, town nila. Ano po, yan ang area na yan. Ayan, uh, dami na ho. Ano? Wala ho tayong traffic na nadaanan. Ano po? Ayan. Ayan, may mga cell site na ho tayo ito. Dito na ho ang pinaka-town ng Nagcarlan. Ayan, dahil tayo ay may pupuntahan po dyan sa mismong municipality po ng Nagcarlan. Uh, magbabayad po tayo ng mga taxes ng, ng lupa. Ano po? Wait lang ho. Hinto lang muna tayo sandali. Ayan. Ano po, ayan, may mga building na rin po. Na, dito na po yung pinaka-town. Uh, kaya ho, hanggang dito lang ho ating video na uh, gagawin. So yun, ayan, may Alfamart na po. Ayan. Uh, kaya kung kayo ho ay nagbabalak po dito sa bayan mo na Nagcarlan na makapag-invest po ng lupa, eh, kontakin nyo na po ako. Ano po? Okay. Ayan, dito na po tayo sa munisipyo na Nagcarlan. Ah. So yan, thank you so much po and God bless po. My name is Nestor Ortinero. Watch my video and subscribe po. No, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe para lagi po tayong update sa ating mga vlog na, na farmland. Ayun, thank you so much po.